Mga mabilis na remedies para sa sakit ng ngipin. Mga kaibigan, kamusta? Ako si Danz at makakasama mo na naman ako sa isa pang dagdag kaalamang episode. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mabilis na remedyo para sa sakit ng ngipin. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga kwento at kakaibang content. Ngayon, tara na't alamin ang ilang mga solusyon para sa sakit ng ngipin. Number one. Salt water. Ang pagmumog ng maligamgam na tubig na may asin ay nakakatulong sa pagbabawas ng pamamaga, pagpatay ng bakterya sa loob ng bibig. Ito ay mabisang home remedy para sa pananakit ng ngipin. First aid tips. Maghalo ng isang kutsaritang asin sa isang basong mainit na tubig. Gumamit ng solusyon na ito bilang mouthwash at iswish sa bibig ng ilang beses sa isang araw. Number two. Clove oil. Ang clove oil ay may natural na antiseptic at analgesic properties na nakakatulong sa pagbabawas ng sakit ng ngipin. Ano ba yung mga first aid tips nito? Maglagay ng isang patak ng clove oil sa cotton ball. Ilapat ito sa apektadong ngipin at hayaang mag-absorb ang langis. Number three. Vanilla extract. Ang vanilla extract ay may alcohol na nakapagpapamanhid ng sakit. Ang first aid tips gamit nito ay ilagay isang patak ng vanilla extract sa cotton ball, i-apply ito sa ngipin kung saan masakit. Number four. Cold compress. Ang paggamit ng cold compress ay makakatulong sa pagbabawas ng pamamaga at sakit sa ngipin. First aid tips. Ilagay ang yelo sa malinis na tuwalya. I-apply ito sa labas ng pisngi sa apektadong bahagi ng ngipin. Number five. Peppermint tea bags. Ang peppermint tea bags ay may cooling effect na nakakatulong sa pagbabawas ng discomfort. First aid tips, kalakip nito ay ilagay ang basang peppermint tea bag sa apektadong ngipin. Yun lamang. Kung ikaw ay may mga katanungan o any suggestions, maaari lamang na i-comment sa ibaba. At isubscribe na rin ang aming YouTube channel at i-click ang like sa video na ito. Muli, ako si Danz, reminding you na ang mga home remedy ay temporary relief lamang. Kung patuloy na nararamdaman ang sakit ng ngipin, mahalagang kumonsulta sa dentista para sa tamang gamot at payo. Ingat mga kaibigan!